Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila nagpatama ang radio host na si DJ Chacha sa administrasyong Marcos sa gitna ng patuloy na pagtaas ng bilihin. Sa kanilang radio program sa News 5, ibinigay ni Chacha ang kanyang opinyon sa pinakabagong ulat mula sa Philippine Statistics Authority na tumaas ng 7.7% ang inflation nitong nakaraang Oktubre. Ayon sa kanya ay kailangan na maging madiskarte ang mga mamimili ngayong patuloy pa rin ang pagtaas ng bilihin. Tila binanggit din nito ang paboritong linya ng mga taga-suporta ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong nakaraang halalan kung saan ay tinawag nilang Golden Era ang magiging administrasyon ng kasalukuyang Pangulo. Sinulsulan naman ito ni Lourd de Vera na sinabing unity, na tila patama naman sa UniTeam nila Marcos.
Pero totoo yan, we really have to be creative ngayong napakahirap ng buhay.
Correct.
Ang inflation rate ay 7.7% ngayong Oktubre.
Oh my God.
Oo.
Ngayong Oktubre. Kaya po sa ating mga kapatid na nakikinig, wag na po kayong magtaka pagka pumunta kayo last week ng grocery, tapos pagbalik nyo ngayon, ha? Yan na yung presyo? Nakakaloka talaga minsan. Sabi nga ng nanay ko, pag nag-ano siya, namamalengke, presyo ngayon ng gulay, ginto.
Halimbawa, Mismo.
Talagang golden era.
Pwede isanla.
Welcome to the golden era. <laughs>
Oh my God.
Easy! Alam mo, Cha, dapat nagkakaisa dapat tayo.
Hindi kasi, lahat nagtataasan kasi. Totoo naman.
Unity.
Pagkakaisa.
Totoo yan.
Yan.
Come on!
Anong masasabi mo sa balitang ito?